Kiya, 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 kiya.
Bakit vlogger ako? Metro Manila Hills Subdivision Loop. Ikot tayo guys. Di tayo sa Montalban today. And tetesting natin itong bisikleta. Di sa atin to. Bike to ng kuya ko na tagal na. Siguro mga five years or six years old na rin. Ahon-ahon. Puro ahon nga pala tong subdivision na. Papasubo ka talaga dito. Overlooking to ng Metro Manila Hills. Ay, ng Montalban pala. So paghapon madami palang tao rito. Ganda kasi yung overlooking doon. Pasok tayo sa loob. Mahirap pataas. Siyempre, sakit sa ano niyan, binti. Hirap ako sa turn. Matama na yung paa ko sa wheelset. Let's go down. Pag may pag puro ahon, puro lusong din eh, no? Ngayon, umiikot tayo sa loob ng Victoria Villas Subdivision sa Montalban na puro ahon. Ay, grabe. Ahon kung ahon. Ha. Ha. Kakapagod. Pasukin nga natin to. Uy, taas.
Ayaw ko dito. Ayaw, ayaw. Let's go back inside. Hindi ko kaya dun. Hindi pa ako ready. Dito tayo, try natin. Ah. Uh. Inakyat na lahat ng paakyat eh, no? Bigat guys. Well, eleven speed ata to, ten speed. one by eleven. Ah. Bigat pa din. Uy, grabe. Pagod na agad ako ron ah. Ano ba itong pinasok mo, boy? Pag bumaba ako dito, hindi na yata <laughs> makaakyat ulit. Ah, grabe, grabe. Ay, doon tayo ulit aakyat. Isang akyat pa. Tingnan natin. Balik tayo sa gate. Grabe dito, puro tarik. Woo! Ayun o, tingnan mo naman. Yan pa lang sa kanto na yan, pababa na. May joggers.
Bye, Chris.
Habulin natin yun. Ay, huminto. <laughs> Baka habulin ka ng aso.
Kaya nga, eh, nakatingin na sa akin.
Ay, lakad lang. Ay, oh, tignan mo. Tara.
Pwede yan?
Oo. Tara, tingnan natin to. Parang maganda yung overlooking dito. Oh. May ano lang po ah. Yun, may overlooking ng Sierra Madre. Sa abandonadong house. So tayo naman yung maglalakad. Diyan na lang tayo kung gusto. Kasi dito sobrang taas dito. <laughs> Habang naka-helmet, nag-jogging. Iba nga yung ano ko eh. Yung sapatos ko eh. Ay, may aso.
Anong trip yan?
Tumayo siya oh. Oo, negative. Sige na, hindi na kami tatakbo. Sorry kung natapakan ko yung pagpapahinga mo ah. Oo, eh. Takbong panatag lang.
Me too, takbong panata.
Okay. At doon na nagtatapos ang ating video. Paalam!